Sa bayan ng Arayat sa Pampanga, sa paanan ng bundok, tahimik ang buhay ni Lina, isang 35 years old na isang may bahay. Kilala siya sa barangay bilang isang maayos, tahimik at magalang na ginang. May tindahan siya sa harap ng kanilang bahay, simple, maliit, pero sapat para sa araw-araw nilang gastusin. Pero bago natin ipagpatuloy, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin munti kong YouTube channel? Para updated kayo sa susunod na video, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Ang kanyang asawa, si Kaloy, ay nagtatrabaho bilang supervisor sa isang furniture warehouse sa Maynila. Tuwing ikatlong linggo lang ito umuuwi. Pero sa bawat pag-uwi ni Kaloy, unti-unting nararamdaman ni Lina ang pagbabago. Ang mga halik ay tila obligasyon na lang. Wala na ang dating lambing, wala na ang marubdob na halik sa leeg tuwing madaling araw. Hindi na siya hinahanap ni Kaloy sa kama, sa halip, cellphone nito ang laging kasama bago matulog. Isang gabi, habang naglilinis si Lina ng aparador, napansin niya ang isang lumang cellphone ni Kaloy. Curiosity o pangamba, hindi niya alam kung alin sa dalawa ang nagtulak sa kanya para buksan ito. Walang lock! Doon niya nakita ang mga larawan ng isang babae. Maputi, mukhang mas bata sa kanya. May mga message pa, mga usapang punong-puno ng init, ng ungol sa text at pangakong "Pupunta ako dyan mamaya, babe." Nalaglag ang cellphone mula sa kamay ni Lina. Nanlambot ang kanyang tuhod. Matagal siyang nakaupo sa gilid ng kama. Tumulo ang luha, pero hindi siya sumigaw. Tahimik siyang umiiyak, hawak ang laylayan ng kanyang duster. Doon niya unang naramdaman ang pagkauhaw. Hindi lang sa pagmamahal kundi sa pagnanasa. Parang biglang nagising ang isang bahagi ng katawan niyang matagal nang natulog. Kinabukasan, dumaan sa tindahan si Eric, ang binatang 27 years old na mekaniko sa bayan. Masayahin si Eric, matipuno ang katawan, at medyo palangiti sa kanya tuwing bumibili ng yosi o soft drinks. Ngunit ngayong araw na ito, iba ang tingin ni Lina. Parang napansin niya ang matigas na dibdib sa ilalim ng maruming t-shirt, ang mga ugat sa braso nito, at ang pawis na dumadaloy mula sa leeg. "Ate Lina, may beer kayo dyan?" Tanong ni Eric habang nakasandal sa posteng kahoy ng tindahan. Napangiti si Lina, isang ngiting may bahid ng lihim na kapilyahan. "Meron, gusto mo ng malamig?" "Mas gusto ko yung mainit, basta ikaw ang kasama," sagot ni Eric sabay kindat. Natawa si Lina, pero sa loob-loob niya, may kung anong sensasyong unti-unting bumabalot sa kanyang puson. Isang init na hindi naibibigay ng kanyang asawa. At sa titig ni Eric, alam niyang hindi ito inosente. Si Lina ay isang babaeng uhaw sa pansin, haplos at pagtanggap.
Hindi sinabi ni Lina kay Kaloy ang tungkol sa nakita niyang mga larawan at mensahe. Nagtimpi siya. Sa halip, pinili niyang magsuot ng maskara, ang mukha ng isang tapat at masayang asawa. Tuwing tumatawag si Kaloy mula sa Maynila, magiliw pa rin ang tono ni Lina, kunwaring masaya at walang bahid ng pagdududa. Pero gabi-gabi, habang nakahiga siyang mag-isa sa kama, yakap ang malamig na unan, naiisip niya ang katawan ni Kaloy na nasa ibang kama, kasama ang ibang babae. Sa bawat gabi ng katahimikan, may gumigising sa kanyang damdamin, isang halong galit, lungkot at pagnanasa. At sa bawat pagdaan ni Eric sa kanyang tindahan, lalong lumalalim ang lihim na pagtingin ni Lina sa binata. Lalo na ngayon, mas madalas na itong dumaan. Minsan may bitbit na pansit, minsan tinapay, at tuwing walang masyadong tao, natatagalan ang kanilang usapan. Isang hapon, habang mainit ang panahon at tila napakabagal ng oras, dumaan si Eric pawisan, galing sa trabaho. "Miss Lina, palibre ng tubig," pabirong sabi nito, habang pinupunasan ang leeg gamit ang laylayan ng kanyang t-shirt. Napababa ang tela at sumilip ang matigas at kayumangging dibdib ni Eric. Pinagmasdan siya ni Lina. Hindi niya agad namalayan na nakatitig na pala siya ng matagal. Nang magtama ang kanilang paningin, tumigil ang oras. Walang nagsalita. Sa halip, naglaro ang katahimikan sa pagitan nila, malamig sa paligid pero mainit sa loob. "Malamig ito," sabay abot ni Lina ng tubig. "Pero ikaw, parang mainit yata lagi." Napangiti si Eric. "Hindi naman siguro ako kasing init ng mga mata mo ngayon." Namula si Lina, pero hindi siya umiwas. Sa halip, kinagat niya ang kanyang labi, hindi dahil sa kaba, kundi dahil sa pagpipigil sa sarili. "Gusto mo bang pumasok muna? Mainit sa labas," alok ni Lina habang hawak ang kurtina sa pinto ng bahay. Tila nagdalawang isip si Eric pero hindi rin nagtagal. "Sige po, sandali lang." Pagpasok nila sa loob, naramdaman agad ni Eric ang lamig ng hangin mula sa lumang electric fan. Pero mas malamig ang aura ni Lina, hindi dahil sa galit kundi dahil sa tahimik na pagtitimpi. Umupo si Eric sa bangkito habang si Lina ay nakatalikod, kunwaring nag-aayos ng mga bote sa estante. Ngunit sa loob-loob niya, nararamdaman niya ang titig ni Eric sa kanyang balakang, sa kanyang batok, sa bawat galaw ng kanyang katawan. "Minsan nakakapagod rin palang magkunwaring okay," basag ni Lina sa katahimikan. Tahimik si Eric, pero may kutob na siya sa ibig sabihin ni Lina. "Maraming alam ang isang tahimik na babae, di ba?" Dagdag pa niya. Tumayo si Eric, marahang lumapit. Baka kailangan lang niya ng taong makikinig o yayakap. Tumigil si Lina. Lumingon siya at nagtagpo muli ang kanilang mga mata. Dito nawala ang distansya. Naging malapit ang titig. Naging mabagal ang paghinga, naging malinaw ang pagnanasa.
Hindi pa sila humipo sa isa't isa, pero sa tensyon sa pagitan nila, parang bumulong ang katawan nila na parehong may lihim. Mainit ang hapon pero mas mainit ang loob ng bahay ni Lina. Sa loob ng maliit na sala, kung saan tanaw ang kisame na may kupas ng pintura, may namuong tensyon na hindi na kayang itanggi ng sino man sa kanilang dalawa. Nakatayo si Eric sa harap ni Lina, magkalapit, magkarespirasyon. Ang katahimikan ay parang sigaw sa gitna ng init. "Miss Lina," mahinang bulong ni Eric. "Huwag mo na akong tawaging Miss," sagot ni Lina habang dahan-dahang inilapit ang kanyang kamay sa dibdib ng binata. "Lina lang." Nagkatitigan silang muli, pero ngayon wala nang pigil, wala nang dahilan. Ang galit ni Lina sa kanyang asawang unti-unting lumalayo, ang pagkauhaw sa atensyon, at ang pagnanasa sa simpleng haplos ay sabay-sabay sumabog sa isang mapusok na sandali. Hinawakan ni Eric ang pisngi ni Lina at hindi na siya tumutol. Marahan ang unang halik, parang pagtikim, pero sa ikalawa, naging marahas, naging mapusok, parang matagal nang inipon. Si Lina, hindi na lamang basta tumatanggap, gumaganti siya, humihigpit ang yakap, humahaplos sa batok ni Eric. Sa bawat halik, bawat ungol na kinikimkim, bawat dampi ng palad sa balat, tila nabubura ang guilty. Tila siya'y muling naging babae, hindi asawa, hindi ina, kundi isang katawan na muling ginising. Hindi na nila alintana ang paligid. Dahan-dahan silang gumapang sa kama sa sulok ng silid. Ang mga damit, isa-isang nalalaglag sa sahig, walang ingay kundi ang tunog ng mabibigat na hininga. Si Lina ay nakatingin kay Eric at sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, naramdaman niyang hinahangaan siyang muli. Ang kanyang katawan, kahit may mga marka na ng panahon, ay tiningnan ng may pananabik. "Ang ganda mo, Lina!" bulong ni Eric habang dinadaluyan ng halik ang kanyang leeg. Napapikit si Lina, kagat ang labi. "Masarap pala kapag hinahanap ka." Ang katawan nila ay naging iisa sa mainit na hapon na yon. Walang sinabing mahal kita, walang pangakong bukas ay magkikita pa. Ngunit sa oras na iyon, sa bawat halik, sa bawat haplos, sa bawat pag-indayog, pareho nilang alam. Hindi na ito basta tukso. Ito'y naging kasalanan. Pero kasalanang matagal nang hinihintay. Mula nung hapon na yon, naging madalas ang pagdalaw ni Eric sa bahay ni Lina. Sa umpisa, parang kaligayahan ang dulot ng bawat pagbisita. Halik sa pinto, yapos sa kusina, at mga mainit na gabi sa ilalim ng mahinang ilaw ng bumbilya. Para kay Lina, parang muling sumigla ang kanyang mundo. Hindi na siya nag-iisa. Pakiramdam niya, may isang lalaking muling tumanggap sa kanyang katawan at pagkatao. Pero habang lumilipas ang mga linggo, unti-unting lumilitaw ang tunay na anyong relasyon nila.
"Lina, baka pwedeng pahiram muna ng 2,000. May kailangang ayusin sa motor ko," sabi ni Eric isang gabi habang nakaunan sa hita ni Lina. Walang pag-aalinlangan, iniabot ni Lina ang pera mula sa kaha ng tindahan. "Babalik ko rin ito," dagdag pa ni Eric sabay halik sa tiyan ni Lina. "Sunod na linggo, may pambayad ka ba sa upa ng pwesto ng kuya ko? Ako kasi ang pumapasan ngayon." Sa mga sumunod na araw, yung nanay ko kailangan ng gamot. Ako lang inaasahan. Sa una, maliit lang. 2,000 at 3,000 lamang, pero unti-unti, napapansin ni Lina na paubos na ang laman ng tindahan. Ang mga dating stock ng sardinas, noodles, soft drinks pa isa-isang nawawala. Dumalang ang mga customer, dumami ang utang. Hindi na siya nakakabili ng bagong paninda. At sa tuwing lalapit siya kay Eric para magtanong kung kailan siya mababayaran, may isang sagot lang ito. Halik laging halik, laging katawan ang isinasagot. "Hindi ba sapat na masaya tayo?" Sabay haplos sa kanyang balakang. Pero isang gabi, habang nasa banyo si Eric, iniwan nito ang cellphone sa ibabaw ng mesa. Walang lock! Isa na namang bukas na lihim. At doon, nakita ni Lina ang mga mensahe. Ang dali niyang paikutin. Pa-sweet-sweet lang, may pera ka na. Sabi ko sa'yo, mga tigang na may bahay mahina sa diskarte. Sasamantalahin ko na ito habang hindi pa siya nauubos. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Lina. Nanginginig ang kamay niya. Hindi niya namalayan tumutulo na pala ang luha. Hindi dahil sa galit lang kundi dahil sa kahihiyan. Sa pag-ibig na inakala niyang totoo. Sa init na inakalang pagmamahal. Paglabas ni Eric sa banyo, nakasuot ng boxer shorts at pawisang dibdib, sinalubong siya ni Lina ng malamig na titig. "Alam ko na ang totoo, Eric." Ngumiti lang ang lalaki, walang takot. "Alin doon? Na gusto mo ako? O na gusto mo lang maramdaman ulit na babae ka?" Tumahimik si Lina, pero sa loob niya may bumubukal na puot pait at pagkapahiya. At doon nagsimula ang tunay na pagbagsak, hindi lang ng tindahan, kundi ng buong tiwala ni Lina sa sarili. Buhat noong gabing nahuli ni Lina ang tunay na intensyon ni Eric, hindi na muling nagpakita ang binata. Wala nang text, wala nang yabang. Parang bula siyang naglaho. Iniwan si Lina sa gitna ng gulo. Ubos ang paninda, wasak ang tiwala, at basag ang puso. Sa harap ng mga tao, pinilit pa rin niyang ngumiti. Pero sa loob ng bahay, tuwing gabi, siya'y umiiyak habang yakap ang sariling katawan. Akala niya ay matatapos na ang lahat doon. Na sa pagkawala ni Eric ay may pag-asang makabawi pa siya at muling bumangon, pero hindi pala ganon kadali. Mabilis kumalat ang balita sa maliit na barangay, mga tinginan sa tindahan, mga bulungan sa likod ng pinto. May mga kapitbahay na pasimpleng nagtatanong, "Wala na si Eric, no? Sayang, akala ko ba't tapat si Lina kay Kaloy?" At gaya ng lahat ng lihim, may isang dila na hindi nakatiis. Nakarating ang chismis kay Kaloy sa Maynila hindi mula kay Lina, kundi sa isang malapit na kamag-anak na narinig ang mga bulong-bulungan. Isang gabi, dumating si Kaloy. Walang abiso, walang lambing. Tahimik itong pumasok sa bahay nila. Malamig ang tingin, mahigpit ang bag na dala. Wala siyang halik, wala siyang tanong. Ang una niyang sinabi, "Totoo ba?" Nanginginig si Lina. Nangingilid ang luha. Wala siyang maisagot kundi isang mahinang pasensya na. Habang nagpapakapagod ako sa Maynila, iniintindi ang kinabukasan natin, ikaw dito nagpapainit sa ibang lalaki. Halos pasigaw si Kaloy. Alam mo bang pinagtatawanan na ako ng mga kaibigan ko roon? Pati pamilya mo tahimik na lang kapag tinatanong kung asan na ako sa buhay mo. Bakit mo to ginawa, Lina? At sa puntong iyon, hindi na napigilan ni Lina ang luhang kanina pa nagpipigil dahil pakiramdam ko, hindi na ako asawa, hindi na ako babae. Hindi mo na ako hinahanap, Kaloy. Pero hindi na siya pinakinggan. Tumalikod si Kaloy, kinuha ang bag, at habang paalis na ng bahay, binitiwan niya ang huling salita. Hindi na ako babalik. Sa totoo lang, matagal na akong may kasama sa Maynila. Pero ikaw pa rin ang sinisilip ko. Hanggang ngayon, pero tapos na, pareho na tayong may kasalanan. Pagkaalis ni Kaloy, doon na tuluyang gumuho si Lina. Hindi lang ang tindahan, hindi lang ang relasyon, kundi ang katahimikang pinanghawakan niya ng matagal. Mag-isa na siya sa bahay, tahimik na ang gabi, ang mga chismosa, tahimik na rin dahil tapos na ang istorya nila. Pero para kay Lina, isang bagong kabanata ang bubuksan. Isa kung saan kailangan niyang harapin ang sarili niya. At ang tanong, paano bumangon sa sarili mong pagkakasala? Hindi kinaya ni Lina ang mga matang humuhusga, ang mga bulong na tila kutsilyong humihiwa sa kanyang dignidad. Sa bawat paglakad niya sa palengke, sa bawat pagtingin ng mga kapitbahay, ramdam niya ang bigat ng kanyang pagkakamali. Hanggang isang araw, wala nang paalam. Iniwan niya ang kanilang bahay sa Pampanga, dala ang iilang damit at kaunting ipon. Sa Maynila, hindi siya handa. Wala siyang diploma, wala siyang koneksyon, wala siyang masandalan. Isang buwan siyang palipat-lipat ng boarding house, humihingi ng trabaho, tinatanggihan sa mga opisina. Hanggang isang gabi, gutom at pagod, nadaanan niya ang isang bar sa Quezon Avenue. Sa labas, may babaeng nakaupo sa may gilid, nakasuot ng maikling palda, hawak ang yosi habang hinihintay ang tawag ng tagabantay. "Tumatanggap ba kayo ng bagong salta lang?" tanong ni Lina. Tiningnan siya mula ulo hanggang paa.
"May itsura ka naman, ate, pwede ka dito. Marami rin sa amin galing probinsya." At doon nagsimula ang bagong kabanata ni Lina. Hindi glamuroso, hindi marangal, pero sapat para mabuhay. Nasanay siya sa liwanag ng neon lights, sa musika ng videoke, at sa pilit ng ngiting ibinibigay sa bawat customer na naghahanap ng pansamantalang lambing. Isang taon siyang nagtrabaho sa bar, isang taon ng pagtanggap sa kapalaran, isang taon ng paglimot sa dating siya. Hanggang isang gabi ng Disyembre, malamig ang hangin at medyo madalang ang customer. Nakatayo si Lina sa labas ng bar, nakasuot ng fitted na damit, may kaunting makeup, pero kapansin-pansin pa rin ang lungkot sa kanyang mga mata. Sa di kalayuan, isang lalaking pauwi galing trabaho ang napatingin sa kanya. May bitbit itong backpack, may pagod sa mata, pero nang lumapit, biglang tumigil ang kanyang hakbang. "Lina?" Mahinang ngunit malinaw na tawag. Napalingon siya, at sa kanyang gulat, si Kaloy iyon. Parang biglang tumigil ang oras. Si Lina halos mapaatras, tila gusto magtago, ngunit huli na, magkaharap na silang muli. "Kaloy," halos pabulong ang kanyang tinig, may halong hiya, kaba at lungkot. Hindi agad nagsalita si Kaloy. Pinagmasdan muna niya si Lina, ang babae na minsang sinaktan siya, pero siya rin ang babaeng pinakaminahal niya. Napansin niya ang pangungulubot ng mata, ang manipis na makeup na hindi na kayang itago ang pagod, at ang pagtiklop ng mga kamay ni Lina sa harap ng kanyang tiyan, tila nagmamakaawa na huwag siyang husgahan. "Anong ginagawa mo rito?" tanong ni Kaloy. Tumango lang si Lina, pilit ang ngiti. "Ito lang ang trabaho na tinanggap ako." Tahimik muli, hanggang sa biglang tumingin si Kaloy sa langit, huminga ng malalim, saka nagsalita. "Hiwalay na rin kami ng babae ko sa Maynila. Halos isang taon na rin." Hindi nakasagot si Lina, nangingilid ang luha niya. Hindi niya alam kung dahil sa pag-amin ni Kaloy o dahil sa hiya na sa ganitong pagkakataon pa sila muling nagkita. "May uwi akong tinapay. Gusto mo?" tanong ni Kaloy habang inilalabas ito sa bag. Napangiti si Lina, kahit nangingilid ang luha. Tumango siya. Hindi dahil sa gutom, kundi dahil sa alaala ng isang simpleng pagmamahalisang dating nakasanayan, ngayon ay tila muling nagbabalik. "Sama ka na sa akin, Lina. Hindi mo na kailangan dito. Kahit magsimula ulit tayo sa maliit, ayos lang. Basta magkasama tayo." At sa gitna ng malamig na gabi, sa ilalim ng ilaw ng isang bar kung saan nagsimula ang kanyang muling pagbangon, si Lina ay humakbang papalapit kay Kaloy. Walang salitang malinaw. Pero malinaw ang kilos na handa na siyang humarap, magpakumbaba, at magsimula muli.
Muling nagsama sina Lina at Kaloy, hindi bilang perpektong mag-asawa, kundi bilang dalawang taong pinili pa ring magmahal sa kabila ng mga kasalanan at sugat ng nakaraan. Umuwi silang muli sa Pampanga, bitbit ang pag-asang mabubuo pa ang buhay na minsang nawasak. Pinilit nilang muling itayo ang tindahan. Bagamat maliit at simple, muli itong napuno ng tawa, halakhak at amoy ng sinaing tuwing umaga. Tuwing gabi, sabay silang nauupo sa labas, nakatingin sa bituin, habang si Kaloy ay marahang hinihimas ang likod ni Lina, tila sinasabing nandito lang ako. "Pasensya ka na, Kaloy. Kung nasira ko ang tiwala mo noon," maluha-luhang bulong ni Lina minsang magkatabi silang nakahiga. "Huwag mo nang ulit-ulitin, Lina. Ang mahalaga, magkasama na tayo ulit. Wala na tayong utang sa isa't isa, kundi pagmamahal lang." Isang taon ng kapayapaan, isang taon ng pagmamahalan, tahimik at totoo. Si Lina, sa kabila ng mga alaala ng kanyang pagkakamali, ay natutong magpatawad sa sarili. At si Kaloy, natutong tanggapin na ang pagmamahal ay hindi palaging malinis minsan. Ito'y dumaraan sa putik bago maging dalisay. Ngunit isang araw, napansin ni Kaloy na tila mabilis mapagod si Lina. Madalas siyang nilalagnat, lumalabo ang kanyang paningin, at minsan humihilab ang kanyang tiyan at katawan sa hindi maipaliwanag na sakit. Ipinasuri nila si Lina sa pinakamalapit na ospital sa San Fernando. Paglabas ng resulta, parang gumuho ang mundo ni Kaloy. "Late stage na po ito, sir. Hindi na natin kayang balikan ang pinagmulan. Pero malaki ang posibilidad na nakuha niya ito mula sa matagal na exposure sa hindi ligtas na contact. Nakapagdala ito ng komplikasyon sa kanyang immune system." Hindi man tahasang sinabi, alam ni Lina kung saan ito galing. Isang multo mula sa kanyang madilim na nakaraan. Hindi siya umiyak, hindi siya nagsisi. Tanggap niya ang kanyang kapalaran. "Siguro ito na yung kabayaran," mahina niyang sabi kay Kaloy habang nakahiga sa kama, may suot na manipis na hospital gown, maputla ang labi. "Walang kailangang bayaran, Lina," sagot ni Kaloy habang pinipigil ang luha. "Pinatawad na kita noon, at higit sa lahat, pinili kitang mahalin muli." Sa huling buwan ng kanyang buhay, hindi na siya iniwan ni Kaloy. Araw-araw ay tinutulungan niya itong bumangon, painumin ng gamot, suklayin ang buhok, at kwentuhan ng mga alaala nila noong masaya pa sila sa Pampanga, noong bata pa sila at wala pang sugat ang mundo. At isang hapon, habang nakasandal si Lina sa balikat ni Kaloy sa harap ng kanilang tindahan, pinapanood ang paglubog ng araw, mahina niyang ibinulong, "Masaya ako, Kaloy, dahil kahit papano at sa huli ikaw pa rin ang kasama ko."
At sa gabing iyon, habang himbing si Kaloy sa tabi niya, si Lina ay tuluyang nagpahinga. Inilibing si Lina sa maliit na sementeryo sa tabi ng simbahan, kung saan araw-araw siyang dinadalaw ni Kaloy. Sa tindahan, nanatiling bukas ang isang lumang larawan nila, yung kuha sa isang simpleng outing, magkasama, nakatawa, walang ibang iniisip kundi ang kasalukuyan. Maraming kasalanan ang hindi kayang burahin, pero sa kwento ni Lina at Kaloy, natutunan natin: ang tunay na pagmamahal ay hindi bumabase sa nakaraan, kundi sa kapasidad nating tanggapin ang kabuuan ng taong mahal natin, kahit gaano pa ito kasira. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.